So what's up mga kuys? Yun. Pabalik. Yun. Kamusta mga kuys? Yun. So <clears throat> hindi ako nakapag upload kahapon kasi busy. Ayan, nag-ayos. Nagdagdag ng tarp. Ang dami kong ginawa. Ayan, mapapansin nyo, nabago yung pwesto, may nadagdag. Tsaka ito. <laughs> Inuunti-unti na. Yan. So tinulungan ako dito ng tito ko kahapon. Yan. Maghapon kami nag-ayos. Yan. So may bad news din tayo. Good news, mas marami. Yan. <clears throat> So bad news natin, since bumagyo, so may nawala. Ito, unahin natin tong HB white na ribbon. So apat to. Dalawa ang nawala. Dalawang female. Tsaka sa Blue Dragon, nawala din yung isang male at female. So natira dyan yung female na lang na isa. So may nakita din akong fry dyan, isa. Sa MSSBT, isa din. Pero wala naman nabawas sa MSSBT. So ang good news naman natin, marami. Yan. So yung kaibigan kong keeper, eh magbabawas dahil busy sa trabaho. Ayan. So kinuha, binigay niya yung mga lahat ng gapi. So in-out niya sa akin lahat. Kinuha ko din kahapon. Ayan. So kukunin ko din yung iba niyang 5 gallon sa katapusan na. Tsaka yung stand. Ayan. So yun, yung mga nakuha ko. Ayan, nadagdagan yung MSSBT. Ayan, mamaya ililipat ko dito. Female tsaka male. Ayan, paghiwalayin ko. Ayan.
Dito ko muna nilagay yung male na HBB, Panda, tsaka yung Blue Dragon. Then dito, mga ABT. <clears throat> Kasi yung mga ABT na nandito, mga kuys, may mga kulay ang tail, may pagka-red. Kaya dyan ko muna nilagay. Pinili ko yung iba na okay pa. Ayan, guys. May mga red yung tail. Ayan. Hindi na rin kasi masyadong matutukan, no? Kaya siguro ganon. Then ito yung mga male na MSSBT. Ayan. Andito, dito na rin nilagay yung male ko na isa. Ito to. Ayan. Sinama ko na muna siya dyan. Ayan, sama-sama na sila. Ayan, mamaya lilipat ko sila dito sa 5 gallons. Meron pa dito na female din na mga MSSBT. Ayan, kaya hiniwalay ko to kasi ayan, maliliit pa to kesa dito. Ito mga big mama. Ayan. Ito yung ABT na sineparate ko. Yan. Na medyo walang ibang halong kulay. Yan. Female at male yan, pinagsama ko na. Ayan. Ganda nito, guys. Tsaka sa Red Dragon, yan. May nakuha din ako sa kanyang dalawang female. <clears throat> Big Mama. Yan. Sa Blue Dragon, nakuha ko sa kanya naman pair. <clears throat> Ayan. So may P-dirt din ako nakuha sa kanya. Ito. Ayan. Ayan. Okay ba mga kuys yung P-dirt niya na male? Ito naman yung akin.
Yung feeder ko. Pinaghiwalay ko na muna. Ito yung female. Yan, napansin ko kasi itong female eh hinahabol ang hinahabol yung male. Yan, napansin ko kahapon. So iniwalay ko muna kasi baka mapunitan ng tail or pumangit kasi kakahabol nito, inaaway. Iniwalay ko muna. Yan. Kasi yung pogi ng ating feeder, baka pumangit, naaway ng female. Ayan, ito. <clears throat> Nakalagay dito dati is yung panda na male. So nilipat ko. Then dito ko na nilagay yung mga pidirt. Yan. Lahat yan. Dito ko na sila ilalagay. Yan. Pag dumami. Hindi ko alam mga kuys kung ano eh. Mga itsura eh. So papadamihin ko na lang din. Swap-swap ko na lang. Sa mga interesado sa mga ganitong ano isda. Ayan. Dumbo ear natin, wala pa rin. Walang nagda-drop. Ayan. So ayan yung mga good news naman natin mga kuys. So mga fry natin, yung first batch pala ng Blue Dragon, ito yung nandito. Nilipat ko na. Ito. Yan, dyan ko na sila nilagay para hindi mabansot. Yung ibang first batch kasi nandito. Ah, second batch na pala to. Ayan. Ito ako. Hindi ako nagkakamali sa Blue Panda. Blue Panda. Ito sa HB White na ribbon. So maglilipat lang muna ako mga kuys. Lipat ko yung MSSBT. Bali, mawawalan to ng laman, mawawalan yun ng laman. So, di ko pa alam kung ano ilalagay ko dyan. So, yun, balikan ko kayo mga kuys. So, ayan mga kuys, nalipat ko na lahat. Yan, ito lahat sila. Ayan na.
Ito yung sa akin. Ayan. Then ito yung mga female. Ang dami. MSSBT ang pinakamarami. Ay, yung Pidert pala. Yan ang pinakamarami. Pinagsama-sama ko lang din sila. Ito lang yung hiniwalay ko. Yung dalawang male na nandito. Yan lang hiniwalay ko. Ito, madami din sana to. Kaso nga lang, may mga patchy-patchy na pula eh sa tail. Ganda rin. You know? Yun. Ano sa tingin nyo mga kuys? Mga pidert natin dito. Comment nyo lang mga kuys. Yan. Dahil ba to napabayaan? Kaya ganyan yung itsura. So ito sa akin to. Itong mga ayan, yan, yan, yan. Tsaka yun, apat sila dito sinama ko. Ito pa. Yan. Sinama ko na rin yung apat dyan na female. Ayan. Yan, dinagdagan ko lang ng tarp. Bali, dalawa na to. Isa dito, isa doon. Tapos yung net. Yan, may payong pa rin naman. Tsaka yun. Para at least papaano na sisinagan din ng ano, ng araw. Ayan. So yan ang mga good news natin mga kuys. So mas marami kaysa sa bad news. <laughs> Ayan, ito yung, nandito yung Blue Dragon. Ayan. Gusto nyo ba makita mga kuys? Ipapakita natin yan. Teka lang. Huwag kang tatalon. Yan. Oh. Oh, diba? Ay, ah, ah. Yan sa mga kuys. Sana maparami ko din. Yan oh. Oh, ha.
Yan. O nga pala, ano, mga kuys, <laughs> malilimutan ko pa. Ay, may nagpapa-shoutout nga pala, no? Shoutout ko lang din. Yon, Kuys Jopet Asur. Yan. Shoutout sa iyo, Kuys. Yan, tuloy-tuloy lang tayo, no? Yan, sabay-sabay din tayo aangat. <laughs> Malilimutan ko pa. So, yun. Shoutout sa iyo, Kuys Jopet Asur. Yan. Isang solid din yan na fish keeper. Yan. So, nagtatanong to si Kuys din pala eh. Nabasa ko yung comment mo doon, Kuys. Yung sa Red Dragon ko. Eh, meron ka na din naman nun, di ba? Sa latest mo na vlog. So, bumili ka ng trio, di ba? Ang solid. The best yung mga dragon strain. So, ito yung sa akin. <clears throat> Yan. So, medyo nag-fade lang yung kanyang dorsal, no? Pero, ayan. Napakaganda niyan. Hindi pa nga lang ako binibigyan ng anak. <laughs> Ayan, soon, abangan natin yan. Ayan, no? Solid niyan. Then, yung dalawang female din na bago dito. Solid din naman. Ayan. Ayan, no? So, bali, apat na yung chicks niya dyan. Bahala na siya dyan buntisin lahat. Naway dumami kayo dyan ng dumami. Oh. Ayan ang update ngayong araw, mga kuys. Update sa aking outdoor setup. So, ayan. Madami akong ginawa kahapon. So, ngayon, si Mrs. naman, maraming gagawin ngayon. <laughs> At naipon yung labahin ng aming munting baby girl. Ayan, mga kuys.
Sa mga gustong bumili, <laughs> PM lang kayo ha. Huwag kayong mahiya. Ayan. So, ayun lang mga kuys. Ayan ang update <clears throat> ngayong araw. Ay, oo nga pala. Yung pinaglalagyan nga pala nito, mga kuys, di ba? Yung Silverado double sword natin na pair. So, nilipat ko na sila dito. Diyan na sila. So, kasi masyadong malaki para sa kanila yung long tank na yun. Kaya, doon ko muna nilagay. Doon ko na nilagay yung mga ano, yung mga ABT. Ayan. Ayan, para hindi rin mahirapan sumundot din yung male. HB white. May red wash. <laughs> Buhay na buhay. At wala pa rin fry. Yun, yung mga fry natin dito, eh, ayan. Magto 2 or 3 weeks na siguro. Ay, nalimutan ko eh. Nasa ano yung record ko yung mga yun eh. <laughs> Nasa cellphone din eh. So, yun lang mga kuys. Update for today's video. Ayan. May nawala man, pero maraming nadagdag. Ayan. Available pa ako na lalagyan. Dalawa. So, yun. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dyan. Kung ano ilalagay. And dito, ayan. May naka-ready na. Bubong na lang kulang. Or trapal. Ayan. <clears throat> Then, lalagyan din namin ng tito ko ng pintuan dito para walang mga bata rin na makukulit na pumasok ng pumasok. Kasi mga halaman niya dito, ayan, yung inaalagaan niyang halaman, eh, sinisira din ng bata. Ito. Isa na lang. Ang daming bunga na ito. Isa na lang natira. Ayan, pinagpipitas din ng mga batang makukulit. Ayan. So, thank you for watching mga kuys. Ayan, thank you sa mga sumusuport sa aking channel. Ayan. Thank you so much sa inyo mga kuys. Kita-kits tayo next week. Sobrang busy lang talaga kahapon kaya hindi rin kinaya. So, yun mga kuys. Adios. Peace.